Rating ng mga tira-tira naming handa nung bagong taon. Let's go! First, lechon. Pero ngayong umaga, pinaksiw na namin siya. Siyempre, baka mapanis. Tikman natin! Lechon, 10 over 10. Masarap, yummy, at malambot. Next is hamonado na ulam namin. Ang kaso lang, wala nang sarsa. Siyempre, kagabi pa to eh. Tikman natin. May hotdog pa. Hamonado, 9 over 10. Masarap naman siya, kaso lang wala nang sarsa at may hotdog. Next ay rellenong isda. Ito, favorite ko talaga to. So, tikman natin. Bago init lang siya kasi galing siya sa ref. Sarap talaga. Favorite ko talaga relleno, lalo na pag sinasawsaw mo sa ketchup. Rellenong isda, 9 over 10 dahil masarap talaga siya kahit bagong init. Next is macaroni. Hindi ko alam kung ano tawag dito, basta sa sopas to, alam ko macaroni siya. Or macaroni salad siguro to. Let's go, tikman natin. May kasama pang karne. Macaroni salad, 9 over 10 dahil patingin ko mas masarap siya kapag mas malamig. Next, kung may macaroni salad, syempre merong fruit salad. Let's go! Tikman natin! Fruit salad, 10 over 10 dahil kahit puro, puro prutas siya, hindi siya ganun katamis at creamy. Next, hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta sabi, buko daw to. Ewan ko kung ano to. Tikman natin. Ito oh, ganito itsura niya. I don't know what is this. Ah, ayoko! Ah. Next naman itong puto. Alam nyo guys, ang puto dito sa amin, hindi lang siya basta-basta kinakain. Kasi meron tong sausawan. Ayan, gatas. Ooh, wow. Sarap. Puto, 10 over 10 dahil mas masarap pag may gatas. Next is itong sinukmani. Tikman natin.
Sinukmani, 7 over 10 kasi nakulangan naman siya masyado sa tamis. Next is buko pie. Pasko pa to eh. Umabot lang ngayong bagong taon, so tikman ko na rin, di ba? Tikman ko pa rin ba? Okay pa naman yung amoy niya. Kaso nung Pasko pa to. <laughs> Wag na lang, no? Wag na lang, kaya ako. Wag na lang siguro. Next is tinapay na merong Nutella sa loob. Tikman natin. Ayan o, may Nutella sa loob. Ah, sakit sa panga. Ang sakit niya sa panga. 6 over 10, masarap sana kaso nakakangalay sa bibig. Last but not the least, cake na kulay yellow. Hindi ko alam kung anong flavor. Tikman natin. Parang lasa yung parang yema. Dahil bago sa akin sa panlasa ko, bibigyan ko siya ng 8 over 10. So, ayun na nga mga kadugyot, natikman ko na lahat ng handa namin. Kayo ba? Ano bang handa nyo? Send nyo nga sa comment section.
Yeah!